Pa. Abot ta sina isnak. Punta kami ng farm. Kinu kinuha ako ni Danny, Sir Dan. Ayan, punta kami ng farm. It's Saturday kaya siguro maraming tao doon ngayon. Ang bilis namin guys, nandito na kami kaagad. Ayan o. Yan. Pak Bangkok. Bangkok City yung damit ko guys. Bigay ni Britney to Life. Please follow Britney to Life guys. And thank you dito, Bret. <laughs> Wala, walang tao ngayon.
Bad boys, bad boys.
Yawa, abra kong si Britney. Abra kong si Britney. <laughs> Basta day sila. Mingaw lagi. Yan, tulog. Sheila! Ito si Sheila.
Jig Jag.
For me, Ria.
Guwapaha.
Magluluto po si Ria ngayon. O, di ba guys?
Guwapaha sa Jig Jag.
Abangan nyo sa kanyang YouTube channel. Kasi nga na nana yang?
Yeah. Banana Earth.
Ha?
May kwan jag oh.
Banana Earth.
Banana Earth?
Banana eh. May kwan no, balanghoy.
<laughs>
Banana Earth by Rhea.
Asa nagi ka ng bulanghoy?
Sure is na.
Ito, gihatag.
Yan yung ulam nila nga, eh, guys.
Oh, guys, wait kayo. Murag, eh, kailangan siya steam balik yung ano, singani.
Toyo. Tsaka spaghetti.
Hmm. <laughs> Ang sarap ng spaghetti.
<laughs> Ikaw magko spaghetti wa? Ferdan?
Spaghetti. Nasa ba live guys?
Na spaghetti.
Ha?
Ha?
Via
Via YouTube man eh. Yung tao ngayon guys. Oh. Wala yung ibang mga bakla kasi may lakad.
Good mo pa pa ni niya. Di na nang.
Ano, banana Earth, oh. Kay mintas init pa.
Ito na ang banana er.
Ayan na ang banana.
Picture sa ninyo.
Sure sa.
Rhea Palingera.
Yes. Uy, lami kay siya.
Ikaw ka na ya?
Banana cake.
Ah, wala na cake.
Unya, Ria, ikaw man una nag-ingon nga lami.
With chocolate.
Lami siya, lagi nakatilaw ko ron, lami kay
Dapat kami mag-ingon.
Kami man dapat
siya.
Charot lang.
magiging malamig. With chocolate topping.
Ibutangan na akong coffee. Oh, ibutangan na akong coffee.
Hi, daluto na.
Ah.
Banana air.
Banana Earth! Yes, our banana earth is mooncake.
Tikiman na.
Okay, first. Oh.
Sige na, Yang.
Ayun na. It's a banana earth!
Ano riya? Banana Irma
Ito na mo ba?
Oh.
Botika.
Diyan, diyan na.
Gusto ko yung part na ano dito, bando, sunog.
Oh, saan niya? Saan siya na area?
Ano siya?
Ano ba nga nito? Black Forest.
It's a, kuha na lang na siya, uy. Double chocolate banana bread.
Dutch.
Ah,
Ha?
Kasi marami siyang chocolate.
Tapos duwa ra sad ka banana, manang double banana.
Lagi.
Ang.
Wala kay chocolate ano.
Mm. May kayo.
Jela naglaway si Jela.
Hmm?
<laughs>
Oh, dili lang siya.
Wala pagali.
Overreact.
Kani walay chocolate di sa taas ha. Ang lami wala ba?
Ang ilalom may tabang kay diri ang tamis na sa babaw.
Dito tabang o sakto ra.
Topping.
Dili nari sa, sa medyo tabi siguro din sa taas pero dili sa tabang ilalom. May kayo, fluffy kayo.
Pagkuha na Jela. Kaulo pag na siya.
Sige pa, more. Ali na mo, dyan na. Sige.
Oh, ka ba?
Ay, mabitod. Kami lang po natira dito, guys. Wala yung ibang bakla.
Lami kayo.
Asa ha?
Kami siya, Winnie.
Kuan, kanang
For ala nay nay pa sa ilalo ito nga. For me ninety-eight.
Ay, imo Jela.
Diyan na.
Ha?
Imagine.
Imo Jela unsa man?
Zero to eight gapon.
Alam mo siya dahil.
La.
Ay sa usan na sa tunga murag hilaw.
Ako ninety-nine.
Ay nay part sa ilalom nga kanang may lata nga saging lami kayo.
Basta, dili, pa man siya kanang basta.
Naglawa na si Jigjag.
Ma mas maayong basa sa ilalom, masada ang ilalom
Paano gani siya nang,
Lama, lama.
ha, tunga.
kailangan mo siya ipabugnaw pa iya Nya kita kay dili naman siya ka.
Pay nagtulon-tulon na ba ko dire?
Ay, Jeg, thank you, Jeg.
Ay sa ba nay part sa tunga nga kanang basa ha?
Ah, sabi?
Kani ha? Murag wala tuyo ah, pero murag tuyo.
Kano siya kadili siya kuan yang gahi.
No?
Hmm.
Permit kayo.
Mas lami ang naito ko sa ilalom yang, sa ilalom ang oh, kay basa ang ilalom tunga oh.
Wala siya kuan dyan. Nana ni murag kay may murag umay effect ya ka wala.
Mm-mm.
Ne ne ka nang kuan yang.
Kami lang po dito kasi guys eh.
Yeah.
May kape ani?
Tumikim lang kami sa luto ni Rhea.
Ano siya?
Instant coffee.
Hi guys, good afternoon. So alas kwatro na ngayon dito sa amin at pupunta kami ngayon sa bahay na pinatayo ni Rhea, guys.
Tapos sa tayo dito.
Um, bisitahin natin ngayon ang bahay serye ni Rhea.
Wala ba kang upload dyan? Upload ko ng adlaw. Kadto mo lagi
Wala, nagkuan na silang langit. Feeling kinako maulan yun.
kasi eleven.
<clears throat> Yan sila guys, yung kasama namin.
Hello guys, good afternoon.
Oceans!
Pupunta kami doon sa bahay ni Ate Rhea. Sa pinapagawang bahay ni Ate Rhea. So mag-a-update tayo doon. So, kung, kung,
<laughs>
ano, kung ano ang kulang ko.
Dito na kami guys.
Ayan na po sila.
Wala lagi ang tag-iya.
The riding in tandem.
Dugay na dugay lagi ang kuan.
Amo ka, uyong, wala nakarelo lagi kayong.
<laughs>
Kung dili bagay siya.
Kaya ma.
Asa nakawat yan?
Kay bakang.
Okay, bakang di ay. Pasukin natin ang bahay ni Uyong.
Ah, dinhi gid ay ang kuan ni Ria.
Ano yung balay Uyong? Dili para itong kuan.
<laughs>
Anong entrance sa anong lugar?
Kani?
Dili uy.
Ay kato?
Ito ang entrance.
Kusina ata ni. Dito yung entrance oh.
Saan kaya yung entrance dito, guys?
So guys, ayun na po yung bahay na pinapagawa ni Ate Rhea. Ayan, so malapit na talagang matapos. Oh, simento pa, oh, tambak pa.
Bakbak pa.
Aligi pa gid siya.
Hindi. Very happy.
Isa niyo mas story.
Amo magkalot, magkalutan na diha.
Ito ta sa septic tank sa gawa.
Asa yun lang.
Semento na.
Ibutangan na nila og kuan diha abang para sa C R.
Tapos.
Baya.
Kali gikay ka ako katutukan ako kinsa.
Ano, gawas ako na.
Minsan na diha.
Wala na.
Ano ko nga?
Baldon?
Oh,
Bako di.
<laughs> Mura lagi balik. Ako diretso na ko dinhi. Tindog magud ko ganina.
ayan, pasukin na natin. Dito yung bahay ni Ate Rhea.
Nagbalik siya sa otro.
Bye sa uyo kaya.
Ono kay lahi matindog, lahi sad to ko. Asa ba ito imong
So, ayan. Oh, mana, ay.
katuon ta imong gamiton sa kuan, YouTube.
Ayan na po. So, dito daw yung master bedroom ni Ate Rhea para sa kanilang mag-asawa. And then dito is kwarto ng mga
So, sikat po to, wala mo subscriber.
<laughs> At dito naman, uh, ano, kay
Subscribe na po siya guys kasi kawawa naman siya guys.
Pero ika thirteen ba ako nga subscriber ni
Ilan subscriber?
one hundred twenty-five.
Ay, one hundred twenty-five.
At dito naman yung sala niya.
one hundred thirteen dai ko.
At dito naman yung kusina.
Jake.
Oh, giyati. Ko.
Malapit na po siya matapos. Ayan.
Ay,
Ay, so di na bintana yung, di na bintana yung.
Apat yung bintana.
C R na
So dito natin guys yung C R nila.
C R to yung C R.
Oo, dito sa loob.
Ayan.
Kwarto ni Rhea at Mark.
Hindi na. Kailangan, di ba?
Tapos, ito yung parang kitchen niya.
Ay, kalang, kuhaan ninyo dirty dirty buhay.
Kwarto ni Diday at sa kanyang mama.
Dining dito na daw.
Kuan ko.
And dito yung sala set
Kusina.
Siya mga
Kusina.
So, balik ko siya, Yang. Tulo ka, kuan.
Ito yung sala naman.
Yang.
Tulo ka kwarto.
Tulo ka Tulo ka room?
Wala na part. Lighting.
So dito naman is closed to siya, plain lang. Dito, kasi dito ang lagayan niya ng T V na one hundred eighty inches.
Huh? Sana nyo na lang yung, sana nyo na lang yung divider.
<laughs>
Hindi na naglagay ng tao.
Hindi, nanito ko sa inyo.
Mas na kung saan dugay kaayo two thousand gyapon siya pero nagtrabaho si Matt sa truck.
Year two thousand yan.
Kailan mo ito siya nabili na lupa?
two thousand, mga year two thousand.
Nalimot na gani ko. twenty eighteen or seventeen naraan.
twenty eighteen.
Nag-start og kuan.
So nag-start out pag pala nito pod last year,
Last last year, January, wala pa
O, di ba?
January.
nag one year dito.
Mm, di ba? So ganito na, di ba? Ang laki na ng improvement.
So, Bruno. Ang next daw kasi Bruno.
So kaya kayo
Pagawa din ng
Karon nga year? Last,
karon gani na year, January.
ka last year.
Oh. So mag mag first mag one year ka this next year.
Mag one year na karong next year, January.
Mm.
Eh, di ba lilipat, plano mo lumipat ngayong December, Rhea?
Ha?
Ngayong December mo ba plano lumipat? Di pa kaya.
Hindi pa, hindi pa kaya. Hindi natin pipilitin.
Di pa kaya.
Basta eh,
Si Jano magsisimula na.
oh, good luck.
Ayan!
Yes, go
Hinihintay na lang yung sponsor.
Sila mag-flooring.
tayo.
Sponsor ng Hollow Block.
Ayan sila. Mga bakles.
Oh, yung kamusta yung pinapagawa mong bahay?
Tapos na, actually, tapos na.
Foreman ka pala dun, ha?
Tapos na?
Actually guys, sa mga magtatanong bakit may ganito dito guys, kasi
Tapos na talaga. Yung bahay pinapagawa ko na hindi akin, sa kaibigan
Oo.
ah, dapat second floor to, pero they
ko lang. Kaibigan ko lang.
Yes.
decided now one story na lang.
Pero at least, di ba, nakatulong ka, di ba?
One story.
Ikaw ang tulay.
One floor na lang. So, hindi
Ako ang tulay na makabot.
Ikaw ang, dili ikaw ang tulay, ikaw ang suba.
na diniretso pero sobrang solid niyan guys.
Kaya na may tulay.
Wala nag
Ah, hanging bridge.
Naglugong-lugong na uy.
Gani pagdali na mo.